Natonghang.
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 Uy, yun si Barney.
Mapapansin, Bert, oh. Mapapansin na naman.
Bigay naman kay Colin.
May flowers.
Oh, ba't saan mo bibigay? Hindi sa kapatid ko.
LB yan.
Basta mamaya dito mo ilagay ha.
Ginawa pa akong utos
Tapo mo, tapo mo.
Oy, yabang yabang mo motor dito, di naman sa iyan eh.
Oh, di sa akin to eh. Sa akin yan, oh.
Oo.
Oh.
Wala namang papel. Wala namang papel.
Nakapangalan sa kanya.
Ay, wala daw papel.
Sabayaw ko yan.
Sabayaw.
Wala namang papel.
Wala namang papel, di naman sa
Pakita mo yung papel.
Ano, okay na.
Matik yan, okay na okay na.
Lisa, Lisa.
Matik yan, tingnan niyo mga chong. Tingnan niyo mga chong, yung motor natin, oh.
Ayos to, ah.
Wow!
Linis na, ano.
<laughs> Omsi! Uy, CJ, OJ, kumusta?
Pare!
Kumusta? Check mo yung new look na bago. Omsi!
Angas na, ano?
Ang linis ah. Pwede ko dilaan to.
Huwag mo naman dilaan yan, uy.
Wag. Wag.
O, tingnan mo, bago. Natonghang.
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 Oy, oy.
Uy, yun si Barney.
Mapapansin, Bert, oh. Mapapansin na naman.
Bigay naman kay Colin.
Ano, baka mamaya may tayo pa nabubuyog yun eh.
Malinis yan, amoy mo, amoy flowers.
Oh, ba't saan mo bibigay? Hindi sa kapatid ko.
LB yan.
Basta mamaya dito mo ilagay ha.
Lo.
Dito mo lang siya kukuhanin tapos abot mo na kay Colin.
Ano na ito?
Ano, ginawa pa akong utos
Tapo mo, tapo mo.
Oy, yabang yabang mo motor dito, di naman sa iyan eh.
Anong hindi sa akin to eh? Sa akin yan, oh.
Oo.
Oh.
Wala namang papel. Wala namang papel.
Nakapangalan sa kanya.
Ay, wala daw papel.
Sabayaw ko yan.
Sabayaw.
Wala namang papel.
Wala namang papel, di naman sa
Pakita mo yung papel.
Oy, robot ha. Ikaw may motor ka, pero yung motor mo walang papel. Huwag mong igaya sa motor ko. Paano naging big bike?
Walang papel bars.
Walang papel.
Paano naging big bike? Ganyan lang? Big na yun?
Oo nga.
Big na yun?
Oo, mabigat nga yun eh.
Gagaya mo pa ako sa'yo, walang papel.
Pakita mo muna kung sa'yo talaga
Ba't di mo malabas?
Sa kanya nga yan. Sa kanya
Patunayan
Hindi sa kanya yan.
Kung ina to ni Kernel, oh.
Walang papel.
Hoy, Kernel ah, porkit wala kang motor, kaya mo ba ako ng papel?
Oh.
Ano?
Wala kang pambili. Oh.
Ano yan? Ano yan?
Pakita mo susi. Pakita mo susi.
Ano yan?
Susi ng bahay! Susi ng bahay!
Ano yan?
BMW.
BMW.
BMW ba yan?
Mahaya yan eh.
Tricycle yan.
Oh, teka lang, teka lang. Teka lang. Teka lang.
Sa kanya nga yan.
Eh, patunayan na muna.
Patunayan. Oh, Bert ah.
Oh, pakita mo. Oh.
Oh. Bagong-bagong
Asan?
Oh. Ala.
ORCR to ah.
Uy.
Asan?
Uy! Sabayaw ko yan! Sabayaw ko yan! Ba't yung sinira? Putang ina naman oh!
Sa kanya nga. Sa'yo pala talaga.
Ang inang yan.
Sa'yo pala talaga.
Upal eh. Ang ina mo, robot ah. Ikaw din. Ang ina mo, ba't mo sinira yung papel ko? Ayan oh.
Uy, tapo! Tapo!
Eh. Upal ang puta.
Ayan, ipat mo sa gulong mo yan.
Hold sa gulong.
Ang gulong oh, libre na.
Para big bike tayo.
Ang ina mo, Bert, tara Bert. Uwi na tayo, Bert. Wala ka ng papel.
Oh, para maging big bike na yung motor mo.
Sabihan mo yan.
Upal.
Sino? Sino naman yun eh?
Tangina mo, gusto mong maging bayaw kami, tapos ganyan kayo.
Oo nga, ganyan yung tropa mo.
Di yabang mo kasi motor mo, di naman sa'yo yun eh.
Tangina nito ni robot oh.
Sablay-sablay ka din eh.
Bot, kung kailangan ka tumanda, paurong ka na.
Wala ka na rin papel.
Eh, ayaw magsilali.
Uy, wag na. Uy, ano yung mga...
Tangina nyo. Ba't mo na yung bot? Bert!
Tara na! Jay!
Probata ah.
Ang ina, ano? Paano yung ano ko, papel ko?
Hindi ko nga alam eh. Kakausapin ko nga si kuya eh. Hindi, ano bang ang problema natin, Kuya Cham? Wala ka na ba ibang kopya? Kasi photocopy yata yun eh.
Yun nga, eh, nawawala nga yung original ko. Paano akong gagawin doon?
Ano, hindi yata eh.
Robot kasi biglang ano eh.
Si Robot yung nag-ano eh. So, ba't ako, Kuya Chan? Si Robot yung nag-ano eh.
Eh, Jay, alam mo naman, barkada mo yung ano eh, kapatid mo yun eh.
Uy, yung kuya ko nga nanliligaw sa kapatid mo eh. Oh. Ba't ako sinisisi mo?
Hindi naman namin pinapayagan eh.
Wala kasi, out of control ko na yun eh. Tinatakwil ko na nga yun eh.
Ah, naging problemado pa tuloy ako. Ikaw naman kasi, Bert, hindi ka rin nag-awat eh.
Eh, pasensya na.
Eh, alay. Mamaya, anuhin ako ni Barney. Alam mo naman yung nangyari, di ba?
Ay, takot ka naman dun. Ang ina nga mga chong. Ayan, problemado tuloy ako. Ang ina, may motor nga, hindi ko naman malabas. Awit na yan.
Hindi, bawal baka
Kinis pa naman ang motor mo.
Ano nyo?
mahanap natin yung ano.
Ang ina, oh, bagong-bago.
Bago-bago oh.
Oh.
Pangkanan doon.
Kakalinis lang yun, oh.
Nga talaga yung mga gunggong na yun.
Ano ba
Baka may
Kuya, kanin
yun, Jay?
ano, baka may matabi ka pang ekstrang ano, papel. Kasi gagawa natin na affidavit yan pagka ano, wala na.
Yun talaga, magre-request na naman ako.
Oo, tutulungan na lang kita sa mga affidavit. May kakilala naman ako.
Maano yan?
Sige, sige. Ang ina yan.
Perwisyo nga lang eh.
Ano yan eh?
Sablay-sablay eh.
Yeah, talaga naman. Wala tayong service mga chong, no? Napunit yung papel natin. Ang ina.
Ikaw rin kasi, bike mo nilabas.
Eh, hindi.
Si pasikat ka din eh. Ginano mo pa sa mukha eh.
Eh, sinasabi nilang wala daw papel yung motor ko eh. Pwede ba yun?
Oh.
Ang inang yan.
Ayun, wala na tuloy ngayon. Wala na papel.
Wala nang papel.
Oh.
Putang ina. Bahala na nga mga chong.
Oh.
Uwi muna ako. Ang inang yan. Bahala kayo dyan. Ang ina nyo.
Sablay mo.